So, paano kumuha ng e-commerce Philippine TRUSTMARK, which is, yun yung nire-required ni Shopee sa atin ngayong mga nasa Shopee. Kailangan natin meron tayong um, TRUSTMARK. Ito yun guys, oh, e-commerce TRUSTMARK. It, yan yung i-release sa atin. Name, D T I. So, dito nyo i-search, oh. D T I, ayan, trustmark dot d t i dot gov dot p h. Then, continuous nyo lang yan. Register, understand. Then, next, next, ganyan. Ayan, oh, nakalagay. Registration. Ako nandito na guys, oh. Business application isa, under, under evaluation isa, approve zero. Diyos ko, sana ma-approve tayo. Oh my goodness. Pag na-approve na pala guys, saka lang tayo makakapagbayad. Ang babayaran is one thousand one hundred thirty pesos, good for one year. Mandatory ito guys, mandatory ito ngayon ng D T I na kailangan lahat ng online sellers is makakuha ng e-commerce TRUSTMARK. Pag online seller ka, whether nasa Shopee ka man, nasa TikTok ka man, nasa F B ka man, kailangan may D T I TRUSTMARK ka. Dati hindi ito mandatory, kaya hindi ako kumukuha nito. Ngayon, bigla siyang minandatory, lalo na kay Shopee, which is nasa Shopee ako. Um, so, talagang obligado akong kumuha ng, uh, D T I TRUSTMARK. And then, maganda din naman kasi nito guys, ang ano sa atin, sa ating mga for long term ha, long term talaga na negosyo, yung inaano natin, 'di ba? Yung, ayan, yan, may code siya, yan yung ano niya. So, kung pang long term talaga yung business na pinoportray nyo, yung gusto nyo mangyari sa negosyo nyo, uh, sunod lang tayo sa batas. Kasi this is the legality. Legal talaga ito. So, kung gusto mong maging legal ang negosyo mo, sumunod tayo sa batas, di ba? So, when they says, yung, um, Shopee, sinabi nila na kailangan ng B I R permit. So, kumuha ako ng D T I permit, B I R permit, and this one every year. So, dumadami na nga guys ang mga kailangan gawin. Kasi, syempre, pag may D T I ka na, and then may B I R permit ka na, syempre, nagpo-posting ka na din every, uh, three, every quarter, every quarter. So, three months, three months yun. Nag, uh, ano na, nag, nagpo-posting na kami sa B I R. So, nung una, syempre, medyo ngarag, hindi ko alam ang gagawin ko. Mulo-mulo na si Romulo, sabi nga ganyan. Pero, now naman is mas nakukuha ko na siya kung paano siya gawin. So, ayan, e-commerce, e-commerce TRUSTMARK.